Mister Chair?
Unang-una po, um, maraming salamat po, um, M- Madam Chair, maraming salamat po, Congressman, sa inyong ah, tanong. Ah, unang-una po, again, importante din po kasi yung ano no, yung absorptive capacity, no, sa pag ah, determine ng paghingi ng pondo. So yan po ang aming ah, kinonsider. At the same time, marami din pa po kasing unutilized o unreleased funds for twenty twenty-four and twenty twenty-five, no, para po sa Daang Maharlika. So, ima-maximize po at i-utilize po natin lahat yon. Ah, kasama na rin po nung ah, budget na for twenty twenty-six na paparating kung ito po ay may up, ma, maaproba ng Kongreso. So, yun lang po. But ang, ang, ang aming pong ah, commitment ah, sa inyo at sa ating mga kababayan is we will maximize each and every centavo that is available to speed up the rehabilitation of the Hang, Daang Maharlika. Dahil importante po talaga ito.
So same rin po dun yung reasoning sa flagship projects.
Flagship, same din po. Opo.
So alin po yung, saan po nagkukulang yung absorptive capacity sa
Ah,
sa ano po ba? Within the department o sa
these, I think these are ano po, no, issues that have to, uh, to be addressed within the department itself, no, na kailangan po talagang gawin nating mas mabilis ang ating ah, ang ating implementation at execution ng mga proyekto. Kasi po, ah, kagaya din halimbawa sa mga pin, na mga pinoint out din po sa atin, pati po sa pati po sa implementation ng mga hindi lang ng mga flagship projects, kundi pati na rin ng mga foreign assisted projects, medyo kailangan po natin konti pang paspasan at gawing mas mabilis ang execution natin. So doon po talaga nanggagaling. But is, that is all internal to D P W H at yun din po ang isang mga binilin ng ating Pangulo na kailangan aparte sa paglilinis natin sa loob ng departamento, kailangan din nating pabilisin at pataasin ang absorptive capacity ng departamento.